Mahal kasi.
Oo nga eh.
Ano lang, <laughs> yung kaya lang. Minsan, nakaano man kami financial assistance, D S W D.
Oo.
Nadadagdag naman.
Mm-mm. Purong gatas. It's okay, baby. It's okay.
Oo, ma'am.
Oh.
Audio Jungle. Dito.
Mga kalingap yung anak ni ate.
Huwag nang maggalit. O di man, o.
May sakit po siya.
Oo, o, dito na, dito.
No, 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 baby.
No, no, no.
Ayun, nagwawala na po siya.
<laughs>
Nagwawala na. Ayun.
Ay, Diyos ko. Talagang gusto magpaubo.
Ah.
Mm. Mm.
Ayan.
Bigat mo naman. Oh, mabigat talaga dun sa camera.
twenty years old na siya na ate na.
Opo, no March. At twenty years old na siya no March. two thousand five kaya di ma'am.
Mm-mm. Okay lang, baby. Okay lang, baby. Okay lang, baby.
Ano na?
Okay lang po. Okay lang.
Bigat mo kasi.
Tapos yung pagdede niya,
Milk lang. Tas yung um, bigas pinapagiling, yun lang. Walang iba.
anong gatas niya?
Bear Brand lang po ma'am, kasi yun lang ang kaya namin.
Mm-mm. Pwede na, hindi, pwede naman siya sa adults na ano, Bear Brand. Pwede naman na yun.
Mahal kasi.
Oo nga eh.
Ano lang, <laughs> yung kaya lang. Minsan, nakaano man kami financial assistance, D S W D.
Oo.
Nadadagdag naman.
Mm-mm. Purong gatas. It's okay, baby. It's okay.
Oo, ma'am.
Oo, oo, oo.
<laughs>
Opo, baby.
Ma'am, ano ka ma'am? Saktan ka.
Oo. Oh, hindi, okay lang, baby.
<laughs>
Ah, sige na, sige na, anak.
Ah, sige na. Sige na.
Ah, sige na, sige na.
<laughs>
Opo, opo. Uy, Diyos ko. Okay na po. Ay, kakasag niya.
Huwag na si ma'am.
Oh, kakasag niya.
Makusog talaga ma'am. Opo. Opo, Diyos ko.
Baby ko. Ito po na siya nag...
<laughs> Opo na dito.
Ay, nagwala na siya.
Wala si Papa.
Nagwala na siya. Ayan, so lalabas na tayo.
Wala si Papa.
Ito, nagwawala na po siya.
Opo, wala si Papa. <laughs> Ay.
Ayun.
Tapos ito, ah, ito ma'am kang ano niya ah.
Ang gatas niya.
Hindi, yung pagkain niya. Oh.
Ayan. Am.
Oo.
Ay, um,
Um.
Mm, yung ano te, giniling na bigas.
Ah.
oo, oo.
Ah, ah. Ito yung ano niya.
Tapos, lalagyan mo ng gatas. Ah, sige te.
Gatas. Lagyan ng gatas.
Gutom na lang. Tal- Nagutom lang talaga siguro siya, te.
Gutom. Kaya
Kaya
Ah.
nagagalit, ma'am.
nagagalit.
Tapos itong bahay niyo, te, sa inyo to?
Opo.
Ah. Ayan po. Ah, walang ano, wala kating bote na malaki?
Ay, wala, ma'am. Dapat isa lang yung bote niya. Pag iba-ibang bote, ma'am, ayaw niya, nagagalit siya.
Ah!
Mm.
Ah, isa lang.
Gusto niya permanente lang.
Oo.
Mm.
Bago ko to bakalan na yung nipple nga ni maputol na. Oh. Di pa ako nakabakal. Wala pang bili. Kasi si Papa niya, yung sahod, three hundred lang yung araw.
Mm.
Hindi talaga kakasya, kakayanin.
Oo.
Oo.
Ayan, so nag nagre-ready po si nanay ng ano, ng pagkain niya.
Wala na kami gatas, ma'am.
Parang yung style niya, parang may sanggol siya parati.
<laughs> Kaunti na.
Kaya nga.
Oo, kakaunti na. Ay, kayo pa pala. Hindi. Oo.
Hmm. Ayan na lang po yung gatas niya.
Okay na kadi. Hmm.
Wala talaga, hindi, eh, kahit na try mo talaga siya na inaano, ay tinaano na mag, mag, ano yan, ka, magkanin.
Ay, di talaga, ma'am. Di. Sinusuka niya. Tapos magasuka siya, maga. Para luwi na siya, ma'am. Kina, di na siya kakain. Di siya magdididi.
Hmm.
Ah.
Oo. Tapos nakakaawa naman.
Oo, sa bagay. Di, ano, ah, tawag dito, kumbaga, ano yung, mm,
Bigas naman, um, yung ginagiling ng ano, oh, ano kang pagkain niya.
mm.
twenty years, ma'am, ito, tiyaga ko.
Ah?
Oo. Hindi siya kumakain kung ano-ano, kahit minsan may bumibigay man sa kanya mga biskwit, prutas, hindi. Yung kumakain, yung kapatid.
Hmm.
Di ba sangkan?
Ah? Di, di mo, try mo siya i-blender.
Ay, hindi, ma'am.
Kaya talaga.
Hindi talaga, ma'am. Kan pagpainom po nga ni ma'am, hirap.
Ah?
<clears throat> Mahirap kapag painom pong tubig. Tas dapat may katulong ako, hinahawakan yung ilong niya para mas makalunok ng tubig.
Ala?
Oo. Kung wala akong katulong, nahirapan ako. Pag di siya makainom ng tubig, nahirapan siya pagtae. Oo.
Hmm.
Ta, ma'am, pag namusyal ka ng <laughs> ano ko, hindi, Diyos ko. Uh, oo.
Ga- Talo pa sa may sanggol.
So, yan po yung, ano, um, giniling na kanin.
Talo yung sanggol.
Yan.
Oo.
Pagpunta natin dun, ma'am, wala naman yung damit.
Wala na nga. Tinanggal na.
Oh, tingnan mo yan, ma'am.
<laughs>
Sandali mo naman, ma'am, ta.
Di, okay lang, te.
Oh, tingnan mo, nakahubad na, ma'am.
Ano, ano, ano. Okay lang po, sige, sige. Huwag na natin videohan. At naka, ano.
Oh, tingnan mo, oh, dito na, oh.
Ayan na, ayan na.
Oh.
Oh, ayan na. Ayan po siya nag, ano.
Punta ka doon, pagpili ng mama short. Ano ka, Didi?
Um, sige, ano natin.
Ako mag-shirt muna. Ano ba?
Talaga niya.
Nagagalit siya pag sinusuotan siya ng damit.
Oo nga, te.
Oh, tapos si Didi, ni ma'am nagadidi. Ah, ah, ah.
Nung dati, di pa man siya ganyan. Nung makita ko noon dito.
Oh. Hindi kasi, ate, nag-ano ng brain
Nakita ko nga.
Hirap na di,
niya.
Oo.
ma'am, pag nag-ano na rin siya, ma'am, kahit ano, kahit diaper na.
So, yun. Huwag natin, anuhan na, na, na may ilaw kasi, na,
Ilawan na natin para maliwanag.
ayan siya. Ayun. Ayan na po siya.
Sabihin ko, kulang nga ni, yan po, kulang ito.
Ano yan, te? Ubos niya lahat yan? Ha?
Pag may sakit nga, may problema.
Bakit po?
Hindi nagadudo.
Ha?
Igdadala kong gatas.
Ala?
Ano? Igdadala Pag nahina na siya, ma'am, dadalhin ko dun sa ospital. Pasusuruan ko. Garcia.
Mm-mm.
Pero sa awa na ng Diyos, ngayon na nag-mens na siya, hindi na.
Mm-mm.
Bibinibilhan ko na lang siya, ma'am, ng tubig baga sa Pocari.
Mm-mm.
Yun na lang. Tapos pinagatsugan ko, pinidraperan kong mel.
Mm-mm.
Sige ang tulog niya. Lalo pag inuubo, sipon, kalentura, pag nauso.
Mm.
Ano. Kaya lang.
Grabe naman yung ano niya. Oh.
May ganito man yung bahay na <laughs> ano, pero ang hirap.
Kaya nga, oh.
<clears throat>
Nasa loob pala yung ano ng, ng bahay niyo, te.
Hmm. Oo.
Mm.
Pagkatapos niyan, chair, tapel.
Hmm.
Pagkatapos niyan, kaya na, uli ang bado short. Kaya na sinunoy ba kapit pato, pigatugal ko.
So yun po mga kalingap po.
Pupuruton ko na yan sa shirt ni Nunoy, babalik sa kwarto, tinatanglay na nga ako sa'yo ng balik-balik.
Nag-ano talaga siya, oh. Dede siya. Matanda na po yan pero nagdedede pa siya.
Amo!
So, so,
May sakit po siya.
Ah, ah, ah.
sumutong lang mo sa naging kuha.
Ang tanglay mo na ngayon pag para balik-balik na ngayon ko. Kaya kadikigasira na mo sa rad.
Mm.
Nakaluwas na nila, bisis naribok, naribok si ate mo ulit, nakaluwas yan sa dabisis, umuupas.
Huh?
Oh, amo ma'am, lumalabas siya, tapos pupunta doon siya sa C R, tama maliligo siya.
Mm.
Yeah. Kaya kung minsan talagang, Diyos ko, kaya yung mga pamangkin niya, hindi na dito natutulog kasi ginuyot niya pagtulog.
Mm. Ah.
Ah?
Oo.
Kaya pala may lock dito, te.
Opo, ma'am. Linalak namin. Kasi pag nakalabas siya, gusto niya sa labas, na, tapos nag-ubo ka siya, nakakaya ba guys?
Mm.
Okay lang naman sana lumabas kung may damit.
Wala naman. Hindi, te.
Oo nga. Eh.
Sa mga ganyan naman, depende lang, te.
Oo.
Mauunawaan naman yan ng ibang tao.
Oo.
Lalo na kapag may makakita, maunawaan yan.
Oo, naunawaan.
Yung asawa mo ata nandyan na.
Hmm. Hmm, ang asawa ko, nagtatrabaho sa ano.
Maunawaan yan. Ay, hello po. So yun, um, te, ano yung panawagan mo sa uh, mga manonood, ate, lalo na sa mga sponsor?
Sana po, naghahingi pa akong tulong para sa baby ko na pangdagdag panggatas, diaper. <clears throat> Kung halimbawa, pang ano sa mga, so ano ng mga pang ano niya sa pangangailangan pag may sakit, pangbili ng mga gamot. Ganun. Kasi trabaho ni papa niya, hirap.
Hirap niyan.
Siya lang ang wala sa amin nakakatulong.
Pero at least nakaya mo, te.
Pa, opo, kaya.
At least nakaya mo.
Kayang-kaya.
Basta pag sa, pag talagang mga,
Oo, primero, Diyos.
oo. Tsaka yun, yun na, yun na sabi natin, di ba?
Sabi nga na, <clears throat> oo, sabi nga, hindi sa'yo ibibigay na hindi, hindi kaya, kaya, kakayanin.
Na hindi mo kakayanin. Mm-mm.
Kakayanin. Kahit may, kahit may sakit ako, babangon, tas papaliguan siya.
Mm-mm.
Oh, tinapon na. Oo, oras na.
Oh, yan.
<laughs> Ay, ay, ay.
Tapos na. Okay.
Uy, si ma'am.
Ano pa, ay te, pag halimbawa na may magpaabot po ng tulong para dun sa anak mo. Eh ano ko po?
Panggatas lang, ma'am. Pang ano, kasi yan ang ang pagkabuhay niya. twenty years na siya.
Ano po trabaho ni tatay?
Na ano sa palay,
Sa ano, sa rice mill.
Ah, sa rice mill.
uh, ngayon na, oo, three
Magkano po yung sahod niyo, tay?
Hindi mo na parehas.
hundred.
Eh, four hundred, may three hundred.
Ngayon, three hundred.
Hmm.
Um,
Tapos may pinag-aaral po po kayo.
Isa na lang, grade one, um, grade three,
grade three. Ay, grade three.
Mm.
yung bunso.
Mm.
Wala man nakakatulong.
Mm, puro na may
Mm.
Na, pinatabang pangainan mo sa mga akas na mga may asawa ng ano, may mga
pamilya.
So,
akas man, kung kaayon kami, dawa. Sabi nga ning kakaano na sa namo, itataw pa na mo.
Oo, itataw pa. <chuckles>
Mm.
Kahit ma, kahit kaunti man pagkain, eh, inaano namin para mas, uh, tas yung may sakit, um, tas yung may sakit kong anak, kailangan susuportahan.
wa, puro kuan, puro sa kinag-rasawa. Pagkatapos pag-eskwela, nagpasawa. Hindi man kita nakakuan.
<coughs> Opo.
Pag napa-ospital, nagpa-ospital,
Nakakuha na sa college.
Hmm.
accident, no.
Mm.
Kasi,
So yun, malay mo ate, um, may makapanood nito na mag mag halimbawa na magpaab may magpaabot ng tulong. So, eh, ano ko po sa inyo ha. Kung halimbawa na sabihin sa akin ng ano yan na
bigas lang kasi yung bigas, pinapagiling, pinapag...
Mm.
Oo.
Mm.
Yung
Sa
Ano yan?
gatas.
Tas thank you Lord, may biyaya.
Ah, oo,
Kahit ano dyan.
Mm.
oo.
Kahit ano yan, basta dumadating yung biyaya. Thank you, thank you.
Oo.
Mm.
Talagang kailangan namin
Mm.
Mm.
talaga.
<chuckles>
Kaya kailangan.
Yan katulad ngayon niyan, wala ka ng gatas.
Mamaya, bibili dyan, ma'am, repat lang.
Magkano yung ano, magkano yung binibili mong
fifty, ay one hundred fifty, one fifty-five.
Ano panggatas niya?
Bear lang.
Ay, Bear Brand niya.
Oo.
Hmm.
Bibili na lang. Kahit budget, budget lang.
So ayan.
Basta kay kuwan.
Oo.
Di man pwede kahit di kami man magulam. Ay, ito may gulay naman karabasa, oh. Gulay, oh. Basta siya mayroon gatas.
Di oo.
Oo.
Hindi pwedeng maalisan kahit ripat-ripat.
<chuckles>
Minsan nga dito sa ayo bagang swak.
Oo,
Mm.
Oh, gabakal ako.
oo. Basta kayon bastang maano.
Mm, mm, mm. Katulas na niya. Mamaya, bibili naman ako dun sa tindahan na sa baka may ano si papa niya kahit fifty. Doon swak. Bukas naman.
Mm.
Tapos kita ni papa niya ngayon, isang araw, three hundred lang.
Mm.
Pag naghahanian, ma'am, medyo uh, four hundred kasi anihan.
Mataas. Mm.
Mm.
Ayun, ano yun po araw araw yung ano, araw-araw
Lampas na sa amihan.
Pakyawan, ma'am, pakyawan.
yung sahod?
Hindi po.
Weekly?
Weekly. Tapos umabot man, ma'am, weekly. Minsan, natitira na lang five hundred kasi binabali na niya.
Mm.
Hmm.
Mm. Tapos yung pangbigas namin.
Tsaka panggatas.
Panggatas, yung sabon, pang naglaba yung ginamit niya. Yung na, yung pangbaon.
Mm.
Kasi mo may three hundred budget yung isang araw.
Mm.
Oo.
Bigas kasi pinagpaka mo, kahit di naman mag-ulam ng masarap, okay lang, basta may bigas, ma, may ano kami.
Mm. Hmm, at least may ulam.
Oo, totoo yun.
Okay lang.
Tapos kahit ganito, basta walang nagkakasakit.
Yan.
Oo, yun ang totoo, te.
Yan talaga. Kahit na mama pera ko kung may nagkakasakit, mahirap sa pag ano. Kasi sobra talaga ma'am, sobra, sobra.
Sobrang hirap pag may sakit.
Kasi nararanasan ko ma'am.
Mm.
Sobra, sobra talaga ma'am.
Kaya sinasabi nga natin na kahit man sabihin natin na uh, kahit walang masyadong ulam dyan, basta walang, may, walang sakit, okay.
Okay lang ma'am, kahit ako magkain ng saging.
Mm-mm.
Oh, okay lang yun. Basta yung mga bata, mga apo ko, tas okay, walang sakit. Hmm.
Mm-mm.
That's kade. Pag nagkakasakit ito ma'am, di ako nakakatulog. Paggabi, titimpla akong kaunting milk sa baso, kukuha akong wrapper. Wrapperan ko siya. Hmm. Tapos pag didi, tinapon si Didi at kumbaga nagalagay-lagay na.
Tapos na, ubos na.
<laughs> Kaya nga.
Hmm, tapos na. Oh, ball star naman siya, ma'am. O, tingnan mo, silipin mo. Ball star naman, oh.
Oo, yan na nga.
<laughs>
Talagang ano talaga, ayaw na talaga magdamit.
Ayaw, ma'am. Ayaw niya talaga.
Hindi katulad nung dati.
Kasi, ma'am, pag, kapag gusto niya may damit, nandiyan ako sa tabi, tata- babantayan ko siya.
Ay, ganun.
Opo, kung ano ko pa magagawa, ang daming gagawin dito sa bahay, yung lalabhan, tapos yung kanina, yung apo ko, pinag, ano ko, ako nag, ano, alaga kasi yung mama niya nag, ano, ng school, ng anak niya, nag, dala ng pagkain.
Mm.
Tapos diretso na nag-meeting siya po para sa akin. Mm.
Mm.
Kasi di man pwede kaming sabay mag-alis. Kung ako ka naalis, siya ka maiiwan dito kay Bebe.
Mm.
Yung anak kong may anak naman, yun ang bahay.
Mm.
O, kung pero walang wala talaga ma'am, importante ako may lalakarin talaga.
Mm.
Siya, hindi siya pwede. Si papa niya, hindi pumapasok. Siya talaga magbabantay nito. Hmm, hindi pwedeng iba.
Mm. Oo, totoo.
Mahirap.
Hindi pwede.
Mahirap yun.
Hmm. Kasi papa niya, kahit gano'n yan. Si papa niya, pag naano yan, nandiyan na, naamoy niya si papa niya, talagang hindi na mo yan, di kargahin ni papa niya.
Mm.
Hmm.
Hmm.
Kinakarga ni papa niya, daw, ano, ulat na nasusutan niya ba doon?
Hmm.
Bikim-bikim niya, ay, na, nakita ni mami.
Oo.
<laughs>
Nagpubo, kinurata, binagpunod si mami de. Ano? Ah, sinti siya minsan ng bibi mo.
Oh.
Hindi, tsaka hindi ko man siya pwedeng kargahan kasi may ano ko eh.
At may ano din si ate.
Hmm, ah, ano ka na na yun?
Hindi, nag, anong maintenance mo, te?
Ano, sa high blood.
Ah, nag-maintenance ka din?
Ano po, ma'am, kasi nagkasakit man ako. Pag minsan nag-ano yung ano ko, ma'am, kita parang nag-aapon. Mahina na nga naman.
<laughs>
Yan ang problema ko.
Oh, dapat pala na, dapat pala ante na ano kita nung ano kasi nung time na nag-ano yan ako, may mga may nagbigay sa akin na may nag-sponsor kasi sa akin na ibili ko daw ng gamot sa may may ha, ano hypertension, namigay ako.
Hmm.
Mm. Ngayon, yung maintenance ko, amlodipine na lang.
So, da, amlodipine na lang.
Oo. Yan ang maintenance ko.
Mas maganda kasi ang amlodipine.
Opo. Dati losartan, naglipat ako sa amlodipine.
Oo, mas maganda ang
Kasi may nag parang ano yung tikab ko dati.
Hindi siya maiyang.
mm.
Tapos ako ngayon, ma'am, pag biglang may nangyari sa amin, talagang di ko na kaya, nag-ano yung tikab ko.
Hindi, hiyang. Mm.
Tapos nanghihina na ako, nervous na.
Mm, oh, nagkakape ka siguro?
Kasi nag na, that, opo, ma'am, kasi nakuha ko ito dahil sa anak ko nga ni, pabalik-balik sa ospital. Tulog ka, ma'am, mga once na oras, eleven, twelve, alauna sa gabi.
Mm.
Tapos, gigisingin ka, mas dadal, tas dadalhin mo siya sa ospital, magalakad ka, hanap ka ng sasakyan, siyempre, nervous mo.
Mm.
Sa loob ng nine years, ito na ang nakuha ko.
Mm. Mm.
Nagkakasakit na ako dahil sa anak kong panganay na may sakit.
Pero need mo din talaga tina ano, lakasan yung loob mo.
Opo nga ni ma'am, dahil ito, yan ang pinao.
Mm. Dahil sa kanya.
Yan ang sinabi, inaano ko talaga sa gabi.
Mm.
Na bigyan akong lakas, resistensya, mahabang mahabang buhay, habang nabubuhay, kahit kung wala na talaga, kung kailangan na siya ni Lord, wala na akong magagawa.
Mm. Mm.
Mm.
Bigyan pa akong buhay para sa mga apo ko, mga anak ko. Kasi maaga pa, ma'am, dugay pa.
Mm. Kaya nga, ilan ay ilan ang edad mo, te?
Hmm, forty-five po, ma'am. Nag-anak ako, sixteen years old.
Mm.
Kaya yung panganay ko, twenty-nine years old na.
Mm.
Hmm, tapos yung pangalawa, dalawang anak. Lima na apo ko, lima ko anak.
Mm.
Hmm. Wala lang, wala, nakatulog na.
Pinata. <laughs> Kaya nga eh. Ayan, te, maraming salamat.
Opo, wala. Maraming salamat po.
Ba- basta pag ano yan, babalik kami ha.
Opo, ma'am.
Ayan.
Hmm. Nakita niyo naman, ma'am, yung sitwasyon ko.
Maraming salamat, te.
Kung gaano.
Okay lang yun. Okay lang po yun. Sige po, maraming salamat po.
Opo, ma'am. Opo, bye-bye. Thank you.
Para sa inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan. May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan. Ni minsan di nagdalawang isip na tumulong kung kinakailangan, nandyan siya at hindi umuurong. Basta para sa inyo kahit maputik ang daan, hindi niya alintana para lang makapaglaan, makapagpasaya ng mga taong nalulumbay. Nandyan siya at magbibigay ng kulay May Kalingap Jose kayong masasandalan at kayo ay tutulungan. Kaya huwag kang mag-aalala, meron kayong masasandalan. Siya si Kalinga. Para sa inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan. May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan. Isa ka sa ginawang instrumento ng ating Panginoon upang tumulong sa mga taong nangangailangan. Di ka napagod at di mo sila sinukuan. Salamat sa lahat, lahat ng sakripisyo mo. Ang iyong pagtulong ay laging bukal sa puso mo. Lagi sa hirap at palaging nagsusumikap para makatulong sa mga mahirap. Lagi niyong tatandaan, may isang taong maglalaan ng tulong sa mga mahirap, di mapapagod kahit na para sa inyo. Lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan. May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan.